Pahakot pasakay, syempre. Yun, maraming maraming salamat sa mga client natin, sa mga nagsishare, sa nagla-like ng mga videos natin, at saka syempre, Malolos to Malolos lang yan. Lungos Malolos to Dakila lang. Pero syempre, bago natin umpisahan to, ito muna ang beejam Lights and Sounds.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumayin niyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.
So na nga, may isang mabilisang biyahe tayo ngayon sa Malolos.
Yun, hako tayo, Malolos to Malolos lang to. Medyo na-atraso yung ano natin, pagbiyahe natin kasi nga naghintay muna tayo ng down ng client. Kasi nga yung profile picture ng client nakalak at saka pusa yung picture. O aso yata yun. Eh, pinaliwanag ko kay sir na, sir, hindi kami bumabiyahe o hindi kami maano kagad kasi nga minsan na-scam kami yung papupuntahin kami ron, may mga nagtitrip lang naman. May mga nagtitrip din na client. Oo, nagtitrip lang na nakakita yung post na gano'n, kukontakin ka, magsasend din ng mga ganito, ganito. Kaya ayun, ang ginagawa natin ngayon, eh, nagre-request tayo ng down payment sa kanila at binabawas naman natin yun syempre sa kabuuan ng bayad nila sa atin. Ngayon lang, sa mga tropa natin nagpapako dyan, mas maganda talaga o sa kahit hindi lang sa pahakot, lalo rin sa sounds natin na bigyan na rin kami sa sounds. Yung konting kwento lang din yun. Yung shoutout sa mga nakasama ko na scam dyan, sila parin Toto, sila Insan John John, si Jeffrey, yan, mga maraming beses kaming na-scam nun ng mga hindi kami nanghihingi ng down. Kaya ngayon eh, lesson learned yun na mas maganda yung kahit pa paano nagpapadown tayo konti, kahit panggas lang sa mga client natin. Yun, ingat tayo, kita-kita tayo mamaya.
At yun nga, bumiyahe na tayo dahil nakapag-down na nga yung client natin. Kumbaga, nagsawa na rin tayo sa mga failure natin ng mga nakaraan na hindi tayo nagpapadown, nai-scam tayo, yung napapagtripan tayo. Siguro may mga kabataan, no, may mga tropa mga Nagtitrip lang talaga na i-chat-chat ka, sir, papahakot, pati nagsisend pa ng mga picture na ganito, pero pag nandoon ka na wala. Pero kaya nga ganun, doon tayo nag-come up na kailangan na natin magpa-down para kahit papano sa panggas man lang, eh, hindi tayo matalo kung sakali ma'am nagtitrip sila. At saka doon pa lang nasasala na natin kung talaga yung client natin eh tunay na client talaga. At ito, truckdriver lang yung kinuha sa atin ni sir, pero tumulong-tulong na rin tayo dahil parang si sir ay hindi masyadong sanay din sa buhatan. Eh tayo naman kahit papano nasasanay na tayo sa buhatan. Kaya yon, tinutulungan na lang din natin sila. Dahil nga buti na lang meron silang isang katuwang na parang kasamahan sa trabaho ni sir na masarap din kakwentuhan dahil habang bumabiyahe kami, sa akin siya nakasakay. Eh nagkukwento kami tungkol-tungkol sa mga trabaho nila. At ang trabaho nila parang Bingo Plus, parang ganun. Go Bingo, parang ganyan na marami nga daw na nanalo. At totoo naman dahil may tropa rin tayo nanalo sa ganun na malaki-laki rin. At shoutout kay Bok, yan, kay Noel Bok Matura na tropa natin na nanalo rin sa ganyang laro. At yun, sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow at syempre nagre-recommenda sa amin sa Pahakot Pasakay. Maraming maraming salamat sa inyo dahil kahit papano nga, eh, malaking bagay, extra income din to at extra panginom. Hindi, joke lang. Bawas-bawas na tayo sa inom dahil hindi na nga tayo pabata. Pero ayun nga, at sayang din yung syempre yung kinikita natin dito na uuwi lang din sa panginom. Eh, kaya kahit papano dapat sinisinop nga din natin dahil hindi naman habang panahon malakas yung truck natin at malakas din tayo. Kaya kailangan sa mga kapwa ko nagtinegosyo o may trabaho dyan, eh, dapat talaga sinupin natin yung pera natin. Kung hanggang maaari magamit natin sa pamilya o sa mga dapat natin pang pwedeng paggamitan. At saka yun, sa mga kailangan din ng sound system dyan, meron din po kaming paparenta rin po kami ng band equipment, lights and sounds, full band, acoustic band at sequencer sa mga okasyon, sa mga celebration na parating sa inyong pamilya. Eh, pwede rin po kami. At yun nga, lalo-lalo na rito sa Pahakot Pasakay. Madali naman po natin pag-uusapan yan kung saan lugar, kung saan kukunin. Basta nagpapasend lang po kami ng picture para kahit papano alam ko at matansya ko kung kakasya na isang hakutan o papano. At syempre para ka makapagbigay din po kami ng rate na angkop sa dami ng gamit nyo. Kasi po di ba kahit papano naman, eh, kahit nga ang isang kilong bigas, iba ang presyo sa 2 kilong bigas. Ganon din po yan. Kung mabibigat yung mga sinasakay natin o ipinahakot natin, at lalo na yon may second floor, malalayo-layo yung pagbubuhatan, eh syempre kahit papano nagdadagdag din po tayo sa mga tagabuhat natin. At ito nga na pinagbabaan namin, halos tutukan na to sa pinto nito. At isang mabilisan lang to dahil tumulong-tulong na tayo, tutukan lang naman yung Yung pagbababaan. Pero ito nga mahirap dito. Pag ganyang biyahe na ganitong kainitan, eh syempre napakainit talaga. At saka ito, ang bagong arko ng Guiguinto, ayun, lalawigan ng Bulacan. Napalitan dati yan, yung papasok sa Malolos. At pauwi na tayo, pero sobrang init dahil parang mga 12 PM na niyan dahil 10 AM yung usapan namin si Sir. Syempre nagkarga nagbaba, tapos bumiyahe. Mas matagal pa minsan at nasa kainip pa yung biyahe kaysa sa trabaho. Yun lang, sumayin nyo kapag peace be with you, God bless. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.